Okay, magandang umaga po. Ngayon po ay araw ng Lunes, February 22, 2021. Siguro tama na ako. Okay, ang ating pong tatalakayin ngayon ay ito pong petsa ng March 15, 2021. So, ang ating title, Jim Reyes Vlog number 11, March 15, 2020. Okay. Medyo kung hindi niyo <laughs> marinig ang aking sinasabi, siguro man marinig niyo. Pero dito sa ating live, sigurado rinig na rinig ito. Okay, umpisa na tayo. Maraming mga petsa ang hindi ko na makalimutan. Simula nang ako ay naging isang makakalikasan. July 10, 2020. Pagkamatay ng maraming tao, bata at matanda, sanhi ng pagguho ng mga basura sa Payatas, Quezon City. September 26, 2009, Pagpasok ng bagyong Ondoy sa Pilipinas, nakisawi ng libong katao dahil sa biglaang pagpapakawala ng tubig ng Angat Dam. November 8, 2013, marami ang pagkamatay ng mga tao at hayop sa Leyte dahil sa storm surge o daluyong sa dalampasigan na dahil na kahit na ang PAGASA at mga tinatawag nilang dalubhasa ay hindi ito natansya kung gaano kalakas, kaya kulang ang ginawang paghahanda at hindi sapilitan ang ginawang paglilikas. So, taken for granted yun. Ang lahat ng kalamidad na ito ay halos nakalimutan na ng mga Pilipino. Kalimutan na. Ang dali lang nga makalimutan mga Pilipino eh. Liban na lang siguro sa mga kamag-anak ng mga nasawi. Pero, ang March 15, 2020 ay malabo na makalimutan ng mga Pilipino. Ang pag-umpisa ng tinatawag na lockdown na nagdulot ng pagbagsak ng ekonomiya na parang hindi na makaka-recover ang mga Pilipino. Mayaman at mahirap ay naperwisyo liban lang sa mga politiko, taong gobyerno at mga dalubhasa daw sa larangan ng panggagamot na mas lalong dumami ang mga pera. Pera lang naman nabubuhay itong mga ito eh.
Okay, parang mahirap. Sa aking sarili, tunay na hindi ko makakalimutan ang March 15, 2020 dahil ito ang aking kaarawan na nakalagay sa aking birth certificate at pagkabigo sa aking mga inaasahang mga kaibigan at mga kumpare na dumalo sa aking inihandang pagtitipon. Laki pa naman nagastos ko lang. <laughs> At least natapos ang aking birthday. Okay, hanggang sa nitong nakaraang Martes, last Martes lang, ay nawala din ang asawa ng aking pamangkin na ibinibintang sa leukemia. So, hindi ako naniniwala doon. So, mamaya, discuss natin. Pero, ang sa totoo, sa mga kakilala ko, kasama ang isang general, meron na silang 20 na nawala sa mundo simula na magkaroon ng pandemya. Lahat sila ay nasa stress o pag-aalala na baka hindi na sila gagaling o atake sa puso dahil din sa takot dito sa virus na pabago-bago ang pangalan hanggang sa mga oras na ito. Sabi ng anak ko, meron na naman daw avian flu. Dating sa baboy, ngayon eh, lalagay na nila sa tao. Kaya, ang payo ko sa mga Pilipino, pairalin lagi ang mind over body. Huwag mag-isip at hindi nagagaling kung sakali may karamdaman. At tanggalin ang takot sa isipan na tatamaan kayo ng virus ni Copaldux. Yan lang naman po pwede natin tawag sa kanya eh. Lagi lang magpalakas ng resistensya at kumain ng mga sariwang prutas at gulay. Okay po. Ang aking pamangkin sa asawa, no? Asawa ng pamangkin ko. Dahil na-cremate kahapon sa La Loma, sa North Cemetery Crematory. Siyempre, lahat kami nagdaramdam. Biglang-bigla. Biglang-bigla ang kanyang pagpanaw na aking iniisip na dahil sa stress at takot na hindi na siya gagaling. Na yun ang nangyari sa kanya. Okay. Unang una po eh, na-detect daw na may bakterya sa katawan, hindi sinabi ng virus. At kukunan daw ng bone marrow. So sabi ko, pag kinunan ka ng bone marrow, siya sasabihin sa'yo, leukemia. Eh hindi naman yata nagpa-bone marrow dahil takot din. So, Ang alam kong kinamatay nitong batang to ay stress lang at takot. Minahalaga niya na mamatay siya, no? Dahil siguro sa pag-aalala sa posible pa pangyari, kung nagamutan ng gamutan, na wala nung katapos ang gamutan, tapos mamamatay din lang siya. So siguro ay mas kinulungan niya na matahimik na. Pero mali, mali, mali pamangkin, mali ang nangyari. Hindi ka nakikinig sa akin. Okay, maraming po salamat. Ano? Gusto ko lang po iparating sa lahat ng Pilipino na madali po naman labanan itong virus nila. Napakadali po labanan yan. Kung ano man po yung katulad ko, lagi nila akong binablock, no, sa Facebook. Gawain na po yung mga dilawan. So, kung kayo'y magpapabakuna, tiyakin niyo lang po na malakas ang inyong resistensya at aakma kayo sa tinatawag nilang bakuna. Kasi ang bakuna ay virus din, no? Virus over virus, versus virus. Virus din po ang kanilang ginagamit na panlaban sa virus. So, pag inineksyon mo kayo niyan, may virus na kayo sa katawan niyo. So, sabi nila para makuha daw yung herd immunity. So, sa akin mali yun. Ang herd immunity ay paghahawaan. No? Kaya yung mga may asymptomatic, sinasabi, pakalatin nyo lang yan eh. Pakalatin nyo lang sila eh. Meron silang virus pero hindi tumatalab sa kanila yung virus. So, sabihin na pakalatin, hayaan nyo wala na yung mga total distancing na yan, no? Hayaan nyo magkahawa-hawaan sila sa asymptomatic. Yun lang po ang aking makikita remedyo. At magpalakas po ng katawan. May resistensya. Hindi ko pa maalok yung aming BIO-ALCA VIRGIN OIL. Kasi po eh, wala ho tayo pampuhunan at wala pa ho mga gagawa. So sana po ay dito ho sa foundation namin tinatayo ngayon ay magawa na ho namin yung aming mga dapat gawin para sa ating mga kababayan at para sa ating kalikasan. Maraming maraming po salamat sa lahat at God bless po.